By the way, naalala ko, I heard na pinahiya ng lola mo si Annalyn nang magkasama kayo. Does that mean na you're in good terms now?
Ayoko pa rin sa kanya. Pero
Pero ano?
I love what she did to Annalyn. Alam mo, tita, gusto kong tumawa nung ginawa niya yun kasi it was so funny. It was so satisfying to see Annalyn in that situation without me having to lift a finger. Alam mo yun, na may iba pa palang tao na gustong ipahiya si Annalyn.
You really are your mom's daughter.
And I'm so proud of it.
Hindi ka ba nahihirapan sa ginagawa mong pakitang tao? I mean, yung pagiging plastic sa harap ni Annalyn.
Not really. I still have my eyes on the goal. At kung kakailanganin kong makipagplastikan, gagawin ko yun.
Kung pareho naman pala ang goal ninyo ng lola mo, bakit hindi ka na lang makipagbati sa kanya?
Tita, pag nakipagbati ako sa lola ko, malalaman ng tao na magkakampi kami. And I don't want to give them any ideas. Natutuwa na ako na may ginagawa yung lola ko para hindi ako pag-isipan ng masama ng mga tao. And because of that, magagawa ko yung mga kailangan kong gawin against them.
Well, if it works for you, yung ginagawa mong pagsusuplada sa lola mo, then good. Hindi ka naman siguro niya kakalabanin.
I know that, Tita. Pero for now, I'm just waiting for the right opportunity para pabagsakin silang lahat. I'm just enjoying what my lola's doing. She's curating a show. Habang ako, tagapalakpak lang muna sa background.
Walang eme to, ha? Confirmed. Galing mismo sa bunganga ng pekeng Pranses na bruhang yon.
Oh.
May plano sila talagang kunin ang loob ng mga board members kaya magbibigay siya ng picnic.
Oh. Well, I know exactly what she's trying to do.
Oo. At ang maganda doon ay hindi mo na nila gagalawin si Annalyn. Wala mo nang gantihan dahil ang focus nila ngayon nasa picnic by the lake. Oh.
Mabuti naman kung ganun. Eh, syempre, hindi naman po ako papayag na apihin nila yung anak ko.
Ay, agree ako dyan. Agree ako dyan, Lynette. Kaya lang, ang iniisip ko, Ma'am Giselle, Eh, huwag kayo pumayag. Na kukunin nila yung loob ng board members mo, gagawin niyang BFF?
Don't worry, Aling Susan. May plano tayo para dyan. Hindi natin sila pipigilan. Hahayaan natin silang magpakalunod sa lake. Hayaan natin siyang malunod sa isang kahihiyan na hinding-hindi niya makakalimutan. <laughs>
Gusto ko yan. Approve ako dyan, may pasabog. Type ko yan. At saka alam nyo ba, meron pa akong alam na baho ng babaeng yan. Sobrang baho.
Ha?
Chang, ano pong ibig niyo sabihin?
Diba? Ano ba yun? Akala ko ba social kumakain ng panis?
Sabi? Ay, pero wait lang, ano ba kasi yung French ng panis?
Ay, hindi. Ano yan? Ano yan?
Ano?
Lebanese.
Ano ba? Ano ba? Ano?
Lebanese.
<laughs> Akala ko kasi,
Dubois!
ay!
Excuse moi! Are you talking about me? Hindi ako kumakain ng panis.
Bonjour, Manur. Bonjour, Manur.
You shut up! Sino bang nagsabi sa inyo na kumakain ako ng panis? You old sagging chick woman! Ano itong pinagkakalat mo tungkol sa akin?
May nagsasalita ba? Parang masamang espiritu ng matandang tsaka.
I am not a fool. Harapin mo ako pag kinakausap kita. Bakit pinagkakalat mo na kumakain ako ng panis na pagkain, ha? O ano yun? Napipipi ka. You coward! Look at me when I'm talking to you. I'm gonna give you something to look at.
<laughs> Yan talaga ha, yan ha. <laughs> Yan ha, huwag ka alis dyan ha. Yan ha. Anong panama mo dito ha? Ano, kakasa ka? Lalaban ka dito? Ha? Ano? Magsalita ka! Baka gusto mong putulin ko yung dila mo. Durug-durugin kong maliliit! Tagal na ako naaalibadbanan sa Kapa Francis mo! At ngayon mismo mag-iimbento ako ng ulam. Lengua de Dubois.